Ating pag-uusapan ang dichotomy of control. Ang dichotomy of control, ito ay ang pagkakaiba sa mga bagay na nasa ating kontrol at yung wala sa ating kontrol. Ngayon, alamin natin kung anong mga nasa hindi natin kontrolado. Una, ito yung mga bagay na external events o mga pangyayari sa labas, gaya ng natural events o kilos ng kalikasan. Hindi natin kontrolado ang pag-ulan, halimbawa, ang tag-init. Wala tayong kontrol na ito'y mapigilan natin. Ang iniisip ng ibang tao sa atin, ang mga gusto nila. Halimbawa, gusto nila kumain ng adobo. Yun ang masarap sa panlasa nila. Hindi mo sila pwedeng pilitin na, halimbawa, ikaw gusto mo naman ay minodo, ipipilitin mo sila sa gusto mo. Maaari sa'yo masarap ang minodo, pero sa kanila hindi. Ikalawa, maging ang ating katawan ay hindi natin ito kontrolado dahil ang ating katawan ay subject ito sa natural process of growth tulad ng nag-umpisa tayo sa pagkabata, ang ating katawan ay lumalaki, tumatanda, nagkakasakit, nagkakaroon ng depekto. Minsan, may hindi tayo inaasahan na mga lumilitaw sa ating katawan. Ngayon, puntahan naman natin ang mga nasa ating kontrol. Una, ang ating kaisipan. May kontrol tayo kung paano natin ma-interpret ang mga pangyayari at ang magagawa mo sang-ayon sa kakayahan mo. Halimbawa, tulad ng kilos ng kalikasan, wala tayong kontrol sa ulan. Pero ang nasa ating kakayahan, para hindi ka mabasa ng ulan, kung may lakad ka halimbawa, magdala ka ng kapote o payong. Kung tag-init naman, maaari kang magsuot ng preskong damit, uminom ng maraming tubig, magpahangin. Ikaw ay responsable sa iyong pagpili, desisyon kung paano tumugon sa mga sitwasyon. Ikalawa, mag-focus ka sa bagay na nasa kontrol o kakayahan mo. Pangatlo, matutong tanggapin na maraming mga bagay na wala sa kapangyarihan natin para baguhin o maiba. Ikaapat, hayaan mo na ang mga bagay na wala sa kontrol mo para hindi mo mapagod ang sarili mo sa pagka-stress. Magsimula kang palakasin ang iyong emosyonal na kakayahan. Maraming salamat sa pakikinig.